Ikaw ba ay namatayan na ng mahal sa buhay, pamilya, o mga kaibigan? Halika ating alamin. Isang namatayan ng mahal sa buhay ang nagtanong kay Jesus. "Jesus, bakit pinayagan ng Diyos na mawala ang mga taong mahal natin sa buhay?" Ang sagot ni Jesus, "Ang kamatayan ay hindi isang pagtatapos, aking anak. Isipin ito bilang isang pintuan. Isa tayong lahat na dumadaan sa pintuan kapag oras mo na." Ang sabi ng namatayan kay Jesus, "Ngunit masakit ito. Namimiss ko sila. Parang wala na sila magpakailanman." Sagot ni Jesus, "Alam ko, ang pagkawala ay mahirap, ngunit ang pag-ibig ay hindi isang bagay na maaaring mabura ang kamatayan. Kapag ang isang tao ay umalis sa mundo na ito, ang kanilang pag-ibig ay nananatiling pinagtagpi sa lahat ng bagay sa paligid mo." Tanong ng tao kay Jesus, "Kung gayon bakit kailangan nilang mamatay, bakit hindi sila maaaring manatili dito sa mundo?" Sagot ni Jesus, "Dahil ang mundong ito, sa kabila ng kagandahan tulad nito, ito ay pansamantala lamang. Nilikha ka ng Diyos ng higit pa sa buhay na nasa mundong ito." Ang bawat namaalam ay masakit sa dibdib at isipan, ngunit ipinapaalala rin sa iyo na ang buhay na ito ay hindi lahat mananatili sa mundong ito. Tanong ng tao kay Jesus, "Ngunit paano ko malalaman na okay sila? Paano ko malalaman na hindi sila nag-iisa?" Sagot ni Jesus, "Dahil kasama ko sila, tulad ng kasama kita ngayon. Ang kamatayan ay hindi kinuha ang mga ito mula sa aking mga bisig, ngunit pinapalapit sila sa akin, dahil sa bahay ng aking kaharian, walang sakit, walang kalungkutan, kapayapaan lamang." Tanong uli ng tao kay Jesus, "Makikita ko ba ulit ang mga mahal ko sa buhay na namatay na?" Sagot ni Jesus, "Oo, anak ko. Makikita mo ulit sila, kapag ang pag-ibig mo sa kanila ay totoo, hindi ito nawawala sa'yo." Ang mga nagmamalasakit sa mga namatay ay manatiling malapit sa mga paraan na hindi natin nakikita. At sa oras, ang lahat ng mga bagay na ginawa ng pag-ibig ay makahanap ng kanilang paraan pabalik. Nagpasalamat ang tao kay Jesus. Ang sabi ni Jesus sa tao, "Laging tandaan, ang kamatayan ay maaaring magbago ng mga bagay na nakasanayan sa isipan at damdamin, ngunit hindi ito maaaring lupigin ang pag-ibig para sa taong namatay na."